Kung palagi nasisira ang battery sa motor mo mga tropa, ito ay mag-lithium powered battery ka na dahil ten years ang lifespan expected nito. Kumpara sa mga battery ng motor mga tropa, uh, one year lang, minsan nga sa akin one week lang nasira na mga tropa. So pagkumparahin natin sila mga tropa sa mga lead acid, so hindi po to nagli-leak. Yan yung una. Tapos, kasi yung mga lead acid battery natin, nagli-leak po yun. Pero ito hindi mga tropa, di ba? Nagdidiskarga kapag nabaliktad. Pero ito hindi. Tapos, magagaan lang po ito mga lithium powered battery. Tapos, alam nyo, eighty percent D O D po ang pwede natin makuha sa battery na ito. Kumpara sa mga lead acid, fifty percent lang ang pwede natin makuha. O, di ba? Mas makunat siya. Fast charging siya at hindi po siya toxic kumpara sa mga lead acid battery. Mabibigat po yung mga lead acid, tapos toxic po siya mga tropa, lalong-lalo na kapag nasinghot natin yung acid niya. So, di ba? Ito, uh, mataas ang lifespan, tapos hindi nagli-leak, hindi nagdidiskarga, tapos kaya nga nag-lithium na powered battery na tayo sa ating mga motor. May tatlong sukat po ito mga tropa na inyong mapagpipilian. I-check niyo lang sa yellow basket. Makita niyo mga tropa ang tatlong sukat dyan sa ating yellow basket at kung anong mga motor ang pwede mga tropa. So, kung gusto niyo umorder, maglalagay na ako ng link dyan sa ating yellow basket sa baba. Stay safe at peace out.